Ayan, good morning mga katipa. Ayan, ngayon po ay September 8, birthday po ng ating Mama Mary. Kaya ngayon naisipan natin sumimba dito sa isang pilgrim site, no, o pinupunta ng ating mga deboto, ang St. Padre Pio National Shrine. Ayan, pasukin natin. Yan, ito may Our Lady of Grace. Ayan naman po. Then, ito naman po ang Saint Padre Pio. Ayan. Ayan. Sa ngayon po mga katipa, yung relic, no? And under renovation siya ngayon. Ayan. Ginagawa po yung ating relic. Ayan. Under renovation siya ngayon. Siyempre, pagpasok nyo dito sa Padre Pio, ayan, bubungad na po sa inyo itong pinaka-dome. Ito yung Jubilee of Mercy. Ayan. Ayan. Then, ayan. Siyempre, ito yung makikita dito sa bandang kanan natin. No? Ito yung Chapel of Light, Holy Water Sanctuary, Candle Store. Ayan. Mamaya punta tayo, baba tayo dyan. Siyempre, punta muna natin yung loob ng simbahan, no? Ayan. Ayan siya. Napakaliwalas po ng lugar at napakalaki. Ayan. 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 Ayan po. Ngayon, punta naman tayo sa Candle of Light, no? Okay, bababa na tayo. Ayan.
Sabi niya, buksan ko yung ano, sabi niya, si Mahe sabi, kasi nakapasok.
Ayan. So, pati yung ating under renovation po. Ayan, ang ginagawa po siya. Ayan. Ayan na, medyo na naulan na ho. Siyempre, ito naman yung Saint Padre Pio Fountain of Hope, no? Ayan po. Ayan. Santo Padre Pio, Bukal ng Pag-asa. Ayan.
Ay. Ayan. At syempre, mga katipa, ito yung Holy Water Sanctuary. Ayan po. Tara nang pasukin para malaman ng ibang nating mga katipa o mga deboto kung anong po ang nasa loob ng Holy Water Sanctuary. Ito po siya. Ayan. Ayan, ito po yung loob ng Holy Water Sanctuary. Ayan. Ayan po. Ayan. At syempre, mga katipa, no, ito naman yung, ayan, no, nakita niyo, Saint Padre Pio Chapel of Lights. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Kapilya Liwanag ni Santo Padre Pio. Yan naman po, yan. Yan po.
Hindi.
Ito naman, mga katipa, ito na Divine Mercy Sanctuary for Pilgrims, no? The venue of Fourth World Apostolic Congress of Mercy 2017. Oh, yan. WACUM. Yan. Pasukin na natin po. Ayan. Ito, kung napansin niyo sa kabila, meron din ho doon. Palitan po ng, ayan, palitan ng pagdadaos ng misa. Sa ngayon po, ito, katatapos lang po, patapos na po yung misa ngayon dito. Ayan.
Magsitayo muna para sa indulhensya.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Dinaan ng anghel ng Panginoon si Santa Maria, at siya'y naging ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod
Kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang anak ni Jesus.
at
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kami mga makasalanan, ngayon at tuwing mamamatay. Amen.
Narito ang alipin ng Panginoon, maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong
Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo.
Bukod
Kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak ni Jesus.
at Santa Maria, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Maria, Ina ng Diyos,
Amen. At ang Verbo ay nagkatawang tao, at nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos, na kami maging karapat-dapat sa mga pangako ni Kristong Panginoon.